Lumabas na yung ano, iba't ibang uh, kulay ng ating uh, dahlia dito. Ito nga natapos na. Pero meron pang iba. Double to, kulay uh, pink. Tanggalan natin ang mga patay na ano. Ito. Ang ganda rin to. Oh. Maganda rin yung kulay niya. Ito. Hindi natin naabutan. Ito yellow. Dilaw. Ang dami kumakain, no? Mga maliliit na insekto. Uy, ito. Hindi lang tayo umabot. Ito maganda rin, no? Hmm, yun din. Double. Yan. Ito. May pagka-orange siya. Dami, oh. Ang dami nalaglag ng mga unang araw to. Daylily. Yan. Mamaya ko na tapusin kasi marami. Ay, ito maganda. Wow. Purple. Ito single lang siya. Tapos yun, yellow. Yan ang yellow. Ito ang orange. No. Ito naman. Ayun, parang may pink siya. Yellow. Ayun, may white dun, no. Puti. Mak. Oopsie. Malapad siya. Ano pa? Ito. Maganda rin ito. Ayan. So lumabas na yung ano, ating uh, iba't ibang uh, bulaklak. Yan.
Ba't ibang ah, kulay, ayan oh. Makulay. Makulay yung ating harap. Okay. Kangkong. Yan, medyo gumanda yung tubo niya. Tinanggal ko yung mga pangit na dahon. Tapos mga ang daming ano, ang daming kumakain na kulay green na uod na maliliit. Sobrang dami. Inaatak tayo ng mga uod. Wala kasing ladybug eh. Wala akong makitang ladybug. Kaya siguro ang dami nila. Pero ako naman, gumaganda kahit papano. Dito, yung dalawang bed na bawang, na-harvest ko na. Ngayon, nagpahabol tayo ng uh, kangkong. Yan, so bali may kangkong to. Tapos yung mga naiwan na yan, mga matangkad na yan, mataas na yan. Ah, pangbinhi natin yung ano, yung bunga. Try natin. So nung nakaraang araw pa lang ako nagtanim. Bali pangalawang araw pa lang ngayon, ah, hindi pa lumalabas. Yung ating ano sa gilid, ah, sili. Kahit pa paano gumanda na at marami ng bunga. Yan o. Ito marami oh. Pwede na to sa Sabado ma-harvest na. Yan. So halos lahat na may mga malaking bunga. Tanggalin ko yan para dumami pa sila. Hanggang dun. Pero yung dito, hindi gaano. Ibang variety man to siya. Yan. Yun kasi kanina kulubot yun. Ito naman ngayon, makinis siya. Kumbaga, kulot yun. Ito. Atuwid. Kumbaga sa buhok ba. Ayan o. Malaki rin sila eh. Yan. May mga bunga na humabol. Ano yung kangkong? So ito hindi ko pa ito na ha-harvest. So ngayong taon medyo napaaga yung aking harvest ng ating uh, kangkong. Sana hmm, makapagpinhi tayo. So baka parang hindi. Ayan. Bulaklak. Tumatangkad pa sa akin oh. Okay, so yan yung ating front. Ito namulak. Ito pala yung ano, yung mga na-harvest natin mga bawang. Pinapa-dry ko siya dyan. May bulaklak ulit yung ating ano, yung ating uh, papaya. Pero tumaas na siya. Mukhang hindi na siya dwarf. Ito na yung mga kalamansi oh.
Nabuo na yung iba. Ayan, sana mabuo. Okay, upo. Wow. Daming upo. Malalaki na. Pwede na. Sobrang dami. Parang last year lang. Sitaw, mayroon na. Kahit papano. Ayan. Ito yung gilid. Ito yung mga sitaw dati na parang wala nang pag-asa. Pero ang ganda, lumago sila. Ayan. Tapos yung okra natin ito. Mas maganda yung okra natin dito kumpara sa ibang ah, okra natin, no. Yung ba kasi medyo mahina yung laki, yung tubo niya. May mga bunga na pero hindi pa gaanong marami. Same lang din dito. So ito, bubuyog. Nakapag-harvest na tayo ng mga ilan-ilan. Dalawang beses na sa ating ano, kangkong. Pero yung upo natin, winner ba? Aray. Namulaklak na rin to. Ay, sa gilid. Ayan. Ayan yung ating uh, upuhan. Dito, kanina may nakita ako kasi katapos ko lang maglinis dyan eh. Malinis niya. May nakita ako medyo malaki na kanina. Saan na yun? Saan na yun? Ay, ito. Baba. Pipino. Yan. Nakakapag-ulit tayo ng pipino. Carrots. Hindi pa gaanong malalaki pero malapit na. Yung mga unang bunga ng ating ano, upo, nasa baba muna yung mga malalaki. Ayan. Ayan, halos lahat. So, tinanggal ko yung mga sanga, yung mga dahon para mabilis na lumaki yung mga bunga. Ayan, kaya makikita niyo yung ilalim niya. Wala po siyang ano, wala po siyang mga dahon. Yung taas niya, ayan, malapit na rin. Sabay-sabay na. Kaya ito, pwede na to eh. Upo, malambot, ayan. Yung ilalim niya, pag napansin niyo, puro siya bunga. Ayan. Ayan, wala nang init dito sa ilalim ng ating cabbage.
Matigas na, pwede na. Pwede na rin to. Kaya yun oh, mga bunga siya. Ayan oh. Ayan. Mga bunga yung ilalim niya. Yung taas, ayan, may mga sumunod na. Marami na rin yan. Sabay-sabay din yan sila. So ito, malinis yung ilalim. Tinanggalan ko yung mga sanga. So, ang dami kong tinanggal na sanga. Yung mga dahon, malinis siya. Ayan. Para makalabas-pasok din yung hangin. Hindi siya matumba, hindi siya maano. Mabigat din yan eh. Ang problema yung taas, baka mag-bend na naman to. Kaya kailangan araw-araw natin yung harvest pagka marami na cabbage. Ayan. Ang bilis lang no. At kakatapos ko lang palang mag-harvest ng ano, strawberry. So may na-harvest akong strawberry ngayon. Tapos yung cherry, sobrang dami, sobrang pula. Pulang-pula. Yan, matamis na to. Eh. Mm. Matamis na nga. Konti. Alugbati yan. Ang ganda. Ano kaya ang taas ng ano natin? Ano kaya ang taas nitong ating upo? Ayan. Hindi ko makakita yung taas niyan eh. Hindi pa ako maakyat eh. Okay. So ayan muna. Ayan, mga bago yan. Bagong bunga. Itong mga to, saka to, sabay-sabay to sila. Hmm. Ito ibang variety man to. Kasi may pahaba, may, may pahaba, may pabilog. Kamote, marami na namang talbos. So inaaraw-araw ko yung pagtanggal ng mga ano, ng mga maliliit na ano, maliliit na ah uh, uod. Yung ating front. Mabagal yung tanglad natin dito, bawi lang eh. Yan. Ito na yung ating binalot pala na ano, binalot na malaki na oh. Apple. Dito may upuan para pwede tayo umupo.
Dito, balak kong lagyan ng upuan para kahit pa paano may matambayan tayo. And ito yung ating front. Yan, tingnan lang natin. Dito muna ako sa harap mag ah, bibigay ng update, no. Mamaya na yun dun sa kalahati. Tapos yung sa likod kasi marami ng bunga. Yan. Oh, okay. So ayan, puro green na, no. Nakahabol yung kamatis natin. Meron na rin. Yan. So ten thirty ng umaga. Hanggang ngayon wala pang ulan dito. Pangatlong linggo na. Sobrang init, hindi nakakaulan. Kaya ang dilig ko uh, every other day. Ngayon plus thirty-two. Sobrang init na naman. Pero basa pa naman dahil kakadilig ko lang kahapon yan. So baka bukas na ako ng umaga magdilig. So yan po muna ngayon yung ating update sa ating garden. Magandang umaga and maraming uh, salamat po.